Alright, so wala nang intro-intro pa. Kumusta kayong lahat dyan? Mula Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo. Sa lahat ng mga viewers natin, subscribers at followers natin sa Facebook page, kumusta po kayong lahat dyan? Pasensya na kayo at hindi na ako nakapag-update. Gawa ng nandito tayo sa barko at alam nyo na, limited yung ano natin. Limited lang yung internet natin. Ngayon, baka kaya natin mag-update. No? So, namimiss ko na kayong lahat. Namimiss ko na mag-vlog, na mag-upload, ng mag-upload, mag-upload ng mag-upload ng vlog natin. So ngayon, susubukan ko mag-upload kahit mga ilang minuto lang. So hanggang ngayon, hindi pa tayo nakarating sa discharging port. Galing tayo sa Suez Canal, Egypt. Doon tayo sumampa papuntang Russia at discharging natin sa Asia. Ngayon, nandito tayo sa Walvis Bay, which is part ng Africa, West Africa, sa Walvis Bay. So ngayon, nakaangkorahe kami gawa ng may problema yung makina. Simula doon sa pagbitaw hanggang dito. Kaya nandito tayo ngayon. Bago dito, galing kami sa Abidjan. Tapos nakapag-receive kami doon ng spare ng makina. Tapos ngayon, nagka-problema ulit yung liner ng barko namin. Kaya nandito ulit kami ngayon sa Walvis Bay para mag-receive ng panibagong ulit na parts ng makina, which is ano pa rin, liner. Okay, so nakakatagal na hindi na ako napag-upload, siguro mga 3 months, 4 months na nakalipas. So nandito tayo sa forward part ng barko namin. Ito yon. Yan, ito yung Walvis Bay. Kaya Walvis Bay, kung kakaunting kaalaman. Kaya Walvis Bay, dahil sagana dito sa mga whale shark at maraming sea lion dito. Kaya papakita ko sa inyo sa video ito, nang sa ganun makita nyo rin. So I hope na may upload ko itong vlog ko ngayon dito sa Walvis Bay. Namimiss ko na talaga kayong lahat dyan, especially sa aking mga mahal sa buhay, sa aking asawa at anak. At malapit na rin matapos ang ating kontrata. Alright, so maraming salamat Lord sa paggagabay mo sa amin habang kami na nandito sa malayo. Alright, so hindi ko na patatagalin tong vlog na ito. At shoutout na rin sa lahat ng mga tropa ng LC, Atos. Hindi sila kasama sa vlog ko <laughs> ngayon. Diyan lang muna kayo dahil madali ang vlog lang ito. Gusto ko lang makapag-update sa ating YouTube channel.
At sa lahat ng mga gusto mag-follow sa aking Facebook page, Mr. EDTV, kita-kits tayo doon dahil dalas ako nakapag-post ako, nakapag-update ako doon na minsan mga reels ganon. Alright, so hanggang sa muli. At lagi niyong tatandaan na ang lahat ng papuri ay sa Diyos lamang. Alright, peace out!